So guys, magandang ah, hapon, umaga o tanghali ulit sa inyong lahat. So ito na yung pangalawang ah, vlog natin ah, para ipaalam naman namin sa inyo yung ano nga ba ang mga dapat ulit nating ginagawa pagkatapos ng ah, pagkapanganak ng ah, kambing. Ano yung proper care dun sa kanilang mga anak at papano ang tamang management naman para doon sa mga nanay na nanganak. So i-discuss ulit sa atin ah, ng ating partner na si Doc Jazz kung ano yung mga ano-ano yung mga tamang ah, proseso at ginagawa ng katulad nating uh, nag-aalaga ng kambing. So Doc, ah, pwede bang ibahagi mo ulit sa pangalawang pagkakataon ng ating vlog yung ating nabanggit kung paano ginagawa?
Opo. Okay. So, muli po, magandang araw sa ating lahat. Welcome po ulit sa Adokalde Farm, vlog number two. So, ngayon po, um, i-share namin sa inyo ano ba yung program namin dito doon sa mga kapapanganak na kid at saka doon sa mga inahin. Okay, umpisahan po natin doon sa mga kapapanganak na kid. Sa mga kapapanganak na kids, mahaba ang programang ginagawa natin. So, ang program natin, nag-uumpisa yan right at the moment na lumabas yung kid doon sa sinapupunan ng inahin. Okay, so at the moment na lumabas po ang kid, ang ginagawa ng mga tao natin dito, ini-ensure nila na walang mucus na nakaplug o nag-clog doon sa lalamunan at saka sa ilong ng mga kid bago nila hayaang dilaan o i-nurse ng inahin.
Ayan.
Opo, pinadidilaan natin sa inahin yan. So, ano po ba ang advantage ng nadidilaan ng inahin yung mga kapapanganak na kid? May dalawang advantage po yan. Number one is para ma-develop yung tinatawag natin ng maternal instinct. So pag dinilaan po nila yan, marirecognize nila na ito anak ko to. Ito dapat alagaan ko to. Okay. Pangalawa, yung pong mga mucus na nakabalot doon sa kid, pag ipinanganak sila, together with the placenta, ay mayaman po yan doon sa tinatawag natin na oxytocin. Okay, mapapansin nyo po yung mga inahing kambing, though hindi yan mga, uh, hindi yan mga um, carnivores, pero bakit kinakain nila yung inunan nila?
Mm. Yeah.
Oo, di ba? Minsan na-amaze kayo. Bakit kinain niyo inunan?
Mm.
Oo, di ba kinakain ng kambing is dahon? Bakit kinain niyo inunan? Yun po ang isang reason. Parang nakaprogram na po sa kanila yon na once na nanganak sila, kinakain nila yung inunan nila.
So instinct na ng kambing, Doc, yun, hindi na tinuturo sa kanila yun.
Hmm, kinakain nila inunan nila. Pero subukan mo silang bigyan ng karne, hindi nila kakainin ng karne.
Okay, so yon dahil doon sa oxytocin na present yon. So, ayun. Ang una natin ginagawa, sisiguraduhin na walang mucus na nakaplug doon sa lalamunan at saka sa ilong, then hahayaan natin yung inahin na inurse niya yung mga kid. Then, pag na-nurse na nung inahin yung mga kid, po pwede na tayong mag-assist. Padedein natin yung mga kid doon sa inahin para makadede sila ng tinatawag natin na colostrum.
Inahin.
Okay, guys, ano ba yung colostrum? Yung colostrum, yun yung unang gatas ng inahin sa loob ng three days na masustansya sa mga immunoglobulins o sa immune, uh, sabi natin, pampataas ng immune system. Okay, yung tinatawag natin na passive immunity na naipapasa mula sa inahin papunta doon sa anak through colostrum. Okay, pag yung mga kid nakadede ng colostrum, um, magiging malakas sila, uh, magkakaroon sila ng partial resistance o immunity laban doon sa mga sakit na na-encounter na ng magulang nila. So, yun, yun po yun.
Ah.
So, uh, may mga colostrum replacer na available sa market. Kaya lang po yung mga colostrum available sa market, colostrum replacer, hindi po nun kayang imimic yung mga immunoglobulins content ng talagang colostrum. Ang kaya niya lang imimic o kaya niya lang gayahin is mismo yung consistency o yung mga sangkap o yung, yung mga vitamins yung, na content ng colostrum, but not the immunoglobulins. Okay, so kailangan po madede ng mga kid natin yon. Guys, take note. Though three days ang production ng colostrum ng inahin, pero ang maximum absorption ng colostrum ng kid is only one day. Meaning to say, yes, doon lang sa araw na yon, doon sa unang araw na magsasak siya ng colostrum, nun lang niya yon matitake as colostrum.
Within twenty-four hours. Mm.
Pero doon sa susunod na araw, sa second day, sa third day, even though colostrum pa rin yung isinisecrete o pinoproduce ng inahin, pero hindi na matitake yon as colostrum. Matitake na lang ng kid yun as ordinary milk.
Ordinary milk na lang.
Opo, ayun.
Alright, okay. So napaka-importante pala yung twenty-four oras na kailangan maka, makadede yung, uh, yung batang kambing sa nanay.
Kaya po, yes, Sir Ryan. Opo, Sir Ryan. Yon, very important po yon kasi doon po siya kukuha ng, ng lakas pag nakadede siya. Kaya po yung ibang mga kid na hindi nakadede ng colostrum, sakitin, mahina, tapos kadalasan hindi rin nagtatagal, namamatay.
Mm, okay.
Opo. So, ang ginagawa po natin practice, um, since sabi nga po natin, yung second day tsaka third day na magpo-produce ng gatas ang inahin is still colostrum pa rin yung ipinoproduce nila, pero hindi na natitake ng kid as colostrum, bagkus natitake na lang as regular milk. Ang ginagawa po namin dito, um, kinukuha namin yung colostrum, kumukuha kami ng colostrum doon sa inahin, tsaka namin ipinipreserve.
Regular milk na lang.
Bakit? Para kung dumating yung time na meron kaming inahin na nanganak, tapos yung inahin namin nanganak, hindi nag-produce ng colostrum, eh sabi natin, very vital yung first twenty-four hours na pagdede ng colostrum ng kid.
Yes.
Kaya ang ginagawa namin, meron na kaming nakapondong colostrum. Kung saan yung colostrum na yon, pagka walang pinroduce na gatas yung inahin during the first day, yun yung itinotow namin. Itinotow namin yun para yun yung padedede namin doon sa mga kid.
Opo, as colostrum. Ngayon, yung pagtotow po namin yan, very, po yan, um, hindi po siya basta-basta itinotow. Kasi pag basta-basta mo itinow yan, lalo na yung ipinasteurize mo o pinakuluan mo, masisira ang integrity ng mga immunoglobulins.
Masisira, oo. Oo.
Ang ginagawa po namin, pag tinotow namin yan, ang temperature at maximum is seventy degrees Celsius. Doon mo lang siya pwedeng itow. Hindi niya pwedeng ma-reach yung temperature ng pasteurization.
Mm, mm.
Kasi pag na-reach yung temperature na yun, po pwedeng masira na yung integrity ng mga immunoglobulins.
Yes. So, dapat hindi ka lumampas ng seventy degrees.
seventy degrees. Yan, between sixty, ayan, mga sixty, ayan, pero not more than seventy. Yun yung temperature ng pagtotowa natin ng frozen na colostrum.
Mm. Yes, okey.
Opo, so ganun ang ginagawa natin para masecure natin yung colostrum. Then, ang ginagawa pa natin practice sa mga kid natin, sabi nga natin, pagkapanganak niyan, yung pusod, very ma, ito guys, mahalaga to. Yung pusod ng mga kapapanganak na kid, um, kinakat natin yan. Practice natin, um, either itatali yung pusod, ibubuhol, two inches mula doon sa base ng pusod. Then pagkaputol, i-spray niya ng Topicure, Combinex, o kaya isasawsaw sa Betadine. Para masigurado natin na yung pusod hindi ma-infect.
Mm.
Opo. Um, ba, ang isang reason din kung bakit natin pinuputol kasi yung pusod considered as open wounds. Pag sinabi natin open wound, um, pag yaan na contaminate o napasukan ng bakterya, yung bakterya na yun pwedeng magdire-diretso sa katawan ng hayop na po pwedeng mag-trigger ng tinatawag natin na navel ill. Kung saan yung navel ill, um, namamaga yung tiyan, yung, yung base ng pusod na yan, nagnanana, o kaya naman hindi man, niya, hindi man siya magkaroon ng navel ill, pero eventually, po pwede siya magkaroon ng tinatawag natin na joint ill or multiple arthritis na nakuha dahil sa bakterya na pumasok doon sa pusod.
Mm. Pumasok.
So, pinuputol yung pusod, binubuhol, ini-spray ng Combinex o kaya Topicure. Then also, part pa rin ng pag-aalaga natin sa bagong panganak na kid, sinisigurado natin na yung kulungan nila o yung, yung pinagkukulungan ng inahin together with them ay merong sapat na facilities na kaya silang protektahan laban sa lamig.
Lamig.
Kaya kung mapapansin nyo sa mga kulungan natin dito sa Adokalde Farm, meron tayong mga tinatawag na D I Y Incudrum. Kung saan yung drum na yon, um, merong butas, tapos meron siyang ilaw. Ayan. Meron siyang ilaw sa itaas, tapos meron siyang substrate. Kung saan pagka malamig, yung mga kid papasok dyan para mainitan sila. Especially, guys, eto nung pinanganak, nung kasalukuyan nagle-labor inahin, ito yung time na halos bumabagyo. Yung si Bagyong um, Egay tsaka si Falcon.
Oo. Egay, Falcon, oo, oo.
So, na nagle-labor yung mga inahin. Kaya, syempre, um, as part ng ating management program, sinigurado natin na mga nakman ng bumabagyo, sigurado natin na siguro, masisecure natin yung health ng ating mga alaga. Kaya naglagay tayo kagad ng D I Y Incudrum.
Tapos guys, isa pa, yung sa substrate. Mahalaga yung substrate. Bakit? Kasi sabi natin, yung pusod ng mga kid is open wound. Ngayon, kung ang substrate na ilalagay kagad natin pagkakapapanganak nila, eh, dayami. Yung mga dayami guys, meron niyang mga molds, meron niyang mga bakterya, saka meron niyang gilik, kung pamilyar kayo. Di ba pagka yung dayami nakaskas sa balat mo, ang kate, si Ryan, tama?
Makate, oo, oo.
Okay, how much more kung kakaskas doon sa pusod nung kid na kapapanganak? Sabi nga natin, open wounds yun. Baka ma-infect.
Baka ma-infect din.
Yon. So, ang ginagawa natin as practice, instead na gumamit tayo ng dayami sa, sa unang araw, ang ginagamit muna natin dito is yung mga, mga lumang malilinis na tuwalya, lumang, lumang malinis na damit.
Tuwalya.
Yun muna ginagamit nating substrate para maiwasan yung pagsayad-sayad ng pusod nila sa dayami o kaya ay sa sahig. Ngayon, after three days, medyo tuyo na yung pusod, po pwede na ang gamitin nating substrate ay dayami.
Dayami. Alright.
Okay, yun yung, yun sa unang araw. Guys, unang araw pa lang yan, ha? Unang araw pa lang yan, ah, pero meron pa. Pag nag-practice din natin dito na pagka yung inahin, eh, nag-overdue. Kasi di ba, ang expected natin ay one hundred fifty days plus minus five ang gestation period. Minsan, dumarating yung time na yung inahin, sumusobra doon sa expected date.
Expected date.
Oo, overdue. Ang ginagawa natin dyan, para masigurado natin na maiiwasan natin yung sepsis, nagbibigay kami ng neonatal drops. Binibigyan namin ng neonatal drops yung mga kapapanganak na kid para kung sakaling meron mang infection na maganap dahil doon sa pwedeng nakakain na sila ng dumi doon sa sinapupunan. So para maiwasan namin yung infection right after the ng pagkapanganak nila, nagni-neonatal drops tayo para malabanan yung possible na infection. O kaya naman, during ng time na kung saan minsan nahihirapang manganak yung inahin. So tinutulungan natin yan, ina-assist natin yung, yung deliberation. Yan yung dinudukot, hinihila, eh, so stressful yan, tapos painful para dun sa kid.
Mm. Painful.
So doon, nagbibigay talaga tayo ng mga neonatal drops.
Neonatal drops. Okay.
Opo, binibigay natin yan. Usually, ang neonatal drops, binibigay natin from day one to day three para masigurado natin na walang magaganap na infection. Also, ang important din ng pagbibigay ng neonatal drop, kung yung inahin, during ng time na nagbubuntis sila, nagkaroon sila ng sakit.
Mm.
Eh, hindi naman tayo pwedeng basta-basta magbigay ng antibiotics during the time na nagbubuntis ang mga kambing.
Yes, exactly.
So, ang ginagawa natin, um, binibigyan lang natin ng mga supportive treatments like vitamins, pampataas ng immune system para malabanan nila yung sakit. Pero hindi natin directly ginagamot yung sakit.
Mm, mm.
Ngayon, gumaling. Pero po pwedeng yung, yung kids sa sinapupunan, eh po pwedeng nagkaroon ng infection.
Infection.
Opo, parang sa tao din. So, ang ginagawa natin, nagbibigay talaga tayo ng neonatal drops para malabanan yung mga ganon. Okay.
Alright, okay.
From day one to day three. Ngayon, pagpasok naman ng day three, dyan nagbibigay natin tayo ng iron.
Iron.
Oo, binibigyan natin ng iron yung mga kid. Also, um, parang sa baboy, ginawa na natin yung parang practice ng baboy. From day, um, day three and day fourteen. Day ten to day fourteen, nagbibigay ng Iron. Ayun. Then also, um, pagtuntong ng day six, kami practice namin dito sa Adokalde Farm, starting day six, nagbibigay na kami ng mga probiotics. So bakit kami nagbibigay ng probiotics? Nagbibigay kami ng probiotics para masigurado namin yung development ng rumen microflora. Kasi kung familiar kayo guys, ang laam, ang tumutulong sa mga ruminants para ma-digest nila at ma- ma-utilize nila yung mga kinakain nila na, na um, cellulose is yung mga, mga good bacteria na present dun sa rumen. So, ang ginagawa namin, bago namin sila i-intro-, bago namin i-introduce sa kanila yung mga greens o yung mga damo, tinutulungan muna namin silang ma-build up yung colony o population ng good bacteria dun sa rumen nila. So, nagbibigay kami ng probiotics. Ayan.
So, napaka-importante rin pala yung probiotics, Doc, ano?
So, opo.
Sa, sa simula ng paglaki ng mga kambing.
Opo. Kaya mapapansin nyo po, pagka yung mga kid nag-uumpisang kumain, makita nyo nagtatae sila, di ba?
Mm-hmm.
Bakit sila nagtatae? Kasi hindi nila ma-digest mabuti yung kinakain nila dahil kulang yung good bacteria na tutulong sa digestion ng mga greens na kinakain nila.
Alright.
Ayun. So kung nagiging practice natin yung magpo-probiotics tayo start, um, starting day six onwards, so ma- mabibuild up natin yung colony ng bacteria sa rumen na, na siyang tutulong para ma-digest yung mga kakaining greens eventually ng mga kid natin.
Alright, guys. Sana natandaan niyo yung mga sinasabi ni Doc.
Ayan. Opo, day one pa lang po yan, nasa day six, day six pa lang po tayo.
Hindi. Mm.
Then, ang susunod, ang, sinu, ang kasunod pong programa namin dito sa Adokalde Farm, right after ng pagbibigay ng probiotics, is pagpasok po ng mga day nine hanggang tenth day, dyan na po namin sila ini-introduce doon sa greens. Anong greens? Yung mga damo. So, sabi po natin, starting day six, nagbibigay tayo ng probiotics para ma-build up ang colony ng good bacteria para sa preparasyon sa pagpapakain natin ng damo. So, day ten, pag nagbigay tayo ng damo, kaka-, kakain yan. Actually, kahit hindi mo bigyan yan, pagtuntong niya ng mga siyam na araw, sampung araw, makita mo, nakikisalo na sa inahin yan.
Ah.
So, kumakain na sila. So, pag kumain sila ng damo, meron ng sapat na bakterya para tumulong sa digestion nun.
Sa digestion stuff.
Opo. Kasi para guys, sa mga hindi naka-, ganong nakakaalam, ang unang develop na compartment ng, ng tiyan ng ruminants ay yung tinatawag nating abomasum o yung true stomach. Pag dumedede pa lang sila, ang develop pa lang is yung abomasum. Tapos eventually in life, pag kumakain na sila ng greens, nadidevelop na dyan yung rumen.
Rumen.
Opo. Ayan. Doon sa rumen, doon napupunta yung mga kinakain nilang greens.
Para sa mga kaalaman ng iba, Doc, ano nga ba yung uh, tinatawag na rumen?
Okay. Ganito po, yung rumen, um, isa po yan sa compartment ng compound stomach.
Diyan po napupunta yung mga undigested na kinakain ng mga kambing. Um, di ba, mapapansin niyo po yung kambing. Um, pag nagbigay kayo ng damo, kain lang sila ng kain, parang hindi naman nilang inungayang mabuti.
Yes.
Lunok lang sila ng lunok.
Lunok.
Tapos pag wala na silang kinakain o wala na silang ginagawa, mapapansin nyo, eh, saan galing yung inunguya?
Nguy, nguya pa rin ang nguya, oo.
Okay, ganito po yan. Yung mga undigested o partially digested na pagkain na napupunta sa rumen, um, yun po yung binabalik nila. Tapos regurgitate nila, then babalik ulit sa rumen pagka napino na. Ngayon, yung rumen, also known as fermentation bath. Diyan po nabababad, lumalambot yung mga kinakain ng ating mga kambing. So pag yan po, um, yung rumen po, nagko-contract po yan, one to two contraction per minute.
Yun.
So pag nagko-contract po yan, pumipiga po yan, nag-i-squeeze. Ngayon, yung mga pinong particles na pupunta na from, from rumen, pupunta na po yan sa reticulum. Then yung mga hindi pa ganong digested, ma- naiiwan pa ron sa rumen. Tapos yung masyadong malalaking particles pa, bumabalik pa yan, nagre-regurgitate pa yan para nguyain ulit. Okay, so yun po yung rumen, fermentation bath.
Mm, mm. Kaya nakikita nyo, yung mga kambing ninyo na akala mo laging may kinakain. Meron talaga. Kasi from uh, rumen, bumabalik yon doon sa, tama ba, Doc? Doon sa kanilang,
Hmm. From, from rumen, um, i-regurgitate nila yon pabalik sa lalamunan, then i-resalivate, i-remasticate, then i-reswallow.
at yun ang,
Sa madaling salita, ibabalik sa lalamunan, um, masasama, masasamahan ng laway kasi magsasalivate yan, then magre-remasticate, ngunguyain niya ulit yan, then pag nanguya niya ulit yan, mapipino na yan, then i-reswallow niya ulit yon.
alright, okay. Alright.
Ngayon, pag pino na yon, pupunta na yon from, from rumen, didiretso na yan sa reticulum.
Ayun. Okay. Ayos.
Okay, so nasa day ten pa lang tayo. So usually day nine, day ten, nagpapakain na tayo. I-introduce na natin sila sa greens. Tapos guys, part din ng practice namin dito sa Adokalde Farm, nagbibigay kami ng regu- regular kami nagbibigay ng vitamins sa ating mga kid. Um, pero since yung mga kid, di ba, medyo maliliit pa yung mga muscle fiber niyan. So dito, practice namin, instead na gumamit kami ng mga injectable, ang ginagamit namin dito is yung mga oral na vitamins. Ang ginagamit namin dito is yung Promotor L. Yung Promotor L is uh, multivitamins na intended talaga para sa mga newly born animals. Sa baka, kambing, tupa, baboy, even sa dog and cats. So yon. Um, daily, binibig, binibigyan namin sila tuwing afternoon, one milliliter per day. Ayan. Tapos, um, yung, uh, even yung iron namin guys dito sa Adokalde, iniiwasan namin yung pagbibigay ng injectable kasi minsan mas malaki pa yung mas malaki pa yung needle kaysa doon sa may muscle fiber ng kid.
Mm.
Eh, nakakaawa naman kung sasaksakan mo.
Ayun.
So, puro oral ang binibigay naming supplement. Okay, so it, it, ituloy natin. So, pagpalo naman ng day fourteen, dyan. Kung minsan kasi nanini, um, hindi kami nakakapag-deworm two weeks prior to kidding. So, ang ginagawa namin, pag hindi kami nakapag-deworm two weeks prior to kidding, idinideworm namin yung kid pag edad nila ng two weeks. Ayan. So, dyan po kami unang nagdi-deworm.
So, two weeks guys, ha? Two weeks.
After two weeks, magdi-deworm kami. Then, pagkatapos ng another two weeks, nagpa-follow up kami. So, bakit kami nagpa-follow up? Oh, teka, tatanong nyo, anong dewormer ang ginagamit nyo? So, ang ginagamit naming dewormer pagpasok ng second week is yung broad spectrum. Yung po pwede sa tapeworm, po pwede sa roundworm. Kasi at that time, hindi mo pa talaga alam kung anong parasite yung present doon sa alaga mo. So, nagbibigay kami ng, ang ginagamit namin is levamisole hydrochloride plus praziquantel para pang roundworm tsaka pang tapeworm. Okay. Um, then, i-repeat namin yon after two weeks para mag-follow up. Bakit, bakit Doc, bakit nagpa-follow up? So, nagpa-follow up tayo para yung, yung, halimbawa, nag-deworm tayo ngayon.
So halimbawa, Doc, nag-deworm ka.
Opo.
Di, two weeks na, nag-deworm. So after dewormer, deworming, ilang weeks ulit ang, ah, ang, oh yes, ang gagawin?
Bago mag-follow up. Okay, two weeks po bago, after ng deworming natin, after two weeks, magpa-follow up tayo. Kaya natin ginagawa yung follow up para masigurado natin na masisero out natin yung parasite.
Alright.
Bakit? Kasi pag nag-deworm tayo nung unang beses, po pwedeng hindi lahat ng parasite mapapatay natin kasi merong mga itlog. Yung itlog hindi pa kayang patayin ng mga dewormer na available sa market.
Mm-hmm.
Kaya ang nangyayari, maghihintay tayo ng another two weeks para masigurado natin na napisa na yung mga itlog pero hindi pa sila nakakapag-repopulate o nakakapagparami ulit.
Wait, alright. Okay.
So magpa-follow up tayo para mapatay natin yung bago pa sila makapagparami.
Yes. So, yung, ah, range na within a month, ah, pagkatapos panganak, dalawang beses.
Opo, pati follow up.
Alright, okay.
Ayun. So pagkatapos naman po nun, um, dito rin po naging practice namin, starting day fifteen, nag-i-introduce na kami ng feeds. So ano po yung feeds namin? Ang ginagamit po namin feeds dito sa Adokalde Goat Farm ay yung feeds ni Doc Paul. Rumsol Starter. Growing <laughs> starter, ala tayong sa atin, hindi nakapagpanik sa Ryan.
Uh, tama, wala tayo.
Apo, goat starter po.
Oh, nandun yung ano.
Apo. Ayan, pagpasok po ng day fifteen, nagbibigay na tayo ng goat starter para masigurado natin na masusustain yung nutritional requirements ng mga alaga nating feed.
Yes.
Para, opo, goat starter, para mabilis po yung maging paglaki ng mga alaga natin.
Rumsol Goat Starter.
Then, yan, dire-diretso na po yan. Nagbibigay tayo, sabi natin, nagbibigay tayo ng concentrates and also, since ang Boer po, kung mapapansin nyo, medyo mahina mag-produce ng gatas yan compare sa other goats kasi sila ay breed intended talaga for meat consumption.
Meat.
Hindi sila kagaya ng Anglo, Saanen, La Mancha, Toggenburg na talagang malakas mag-produce ng gatas. So, naging part po ng practice namin dito kay Adokalde Goat Farm na nagbibigay kami ng milk support. Ano po yung milk support? Bukod sa dinededi nilang gatas sa inahin, pinadededi pa po namin sila sa bote gamit ang milk van o kaya ay spray po.
Okay, so meron po tayong computation o meron po tayong formula na sinusunod sa pagdadilute o doon sa pag-reconstitute ng gatas na yan at saka kung gaano karami yung dapat nating ibigay per head per day. Okay, so para masigurado po natin na mabilis talaga yung paglaki, bukod sa dairy con-, ay sa, bukod sa starter concentrates na binibigay natin, nagbibigay rin tayo ng milk support. Okay, pagpasok naman po ng first month. Okay, sa first month po, dyan po kami nagbibigay ng vaccine ng Toxefra. Tapos, um, ulit po ulit yan after two weeks para masisigurado na maiiwasan, maiwasan po nila yung mga health issues kagaya ng, um, Clostridium botulinum, yung, um, yung pulpy kidney, o yung tinat-, tsaka po yung tetano. Actually, maraming sakit ang kaya mong ma-, maiwasan.
Nako, Doc, pwede, pwede siguro i-discuss natin sa susunod na vlog natin yung after, after a month na.
Opo. Opo, sige po.
Para medyo ma-digest nila ng husto yung, yung tamang pamamaraan ng pag-aalaga from day one to thirty days.
Opo, day one to thirty days.
Oo.
Sige po.
So, puputulin po muna namin yung uh, vlog namin na ito para uh, may part three, part four.
May part two, may part two po. <laughs> May part two.
Opo, kaya wag po kayong uh, uh, magsasawang uh, makinig at manood po sa amin dahil uh, marami po kaming ibabahagi na sa tingin namin ay makakatulong sa inyo bilang, uh, na, mga, bilang katulad ko na nag-aalaga ng mga ganitong klaseng livestock na Boer.
Opo.
Opo, so see you po sa mga susunod na vlog namin.
Okay, salamat po.
Opo, thank you. So guys, magandang uh, hapon, umaga o tanghali ulit sa inyong lahat. So ito na yung pangalawang um, vlog natin uh, para ipaalam naman namin sa inyo yung ano nga ba ang mga dapat ulit nating ginagawa pagkatapos ng uh, pagkapanganak ng uh, kambing. Ano yung proper care dun sa kanilang mga anak at papano ang tamang management naman para doon sa mga nanay na nanganak. So i-discuss ulit sa atin uh, ng ating partner na si Doc Jazz kung ano yung mga ano-ano yung mga tamang uh, proseso at ginagawa ng katulad nating uh, nag-aalaga ng kambing.
Yan.
So Doc, uh, pwede bang ibahagi mo ulit sa pangalawang pagkakataon ng ating vlog yung ating nabanggit kung paano ginagawa?
Opo. Okay. So, muli po, magandang araw sa ating lahat. Welcome po ulit sa Adokalde Farm, vlog number two. So, ngayon po, um, i-share namin sa inyo ano ba yung program namin dito doon sa mga kapapanganak na kid at saka doon sa mga inahin. Okay, umpisahan po natin doon sa mga kapapanganak na kid.
Sa mga kapapanganak na kids, mahaba ang programang ginagawa natin. So, ang program natin, nag-uumpisa yan right at the moment na lumabas yung kid doon sa sinapupunan ng inahin. Okay. So, at the moment na lumabas po ang kid, ang ginagawa ng mga tao natin dito, ini-ensure nila na walang mucus na nakaplug o nagplug doon sa lalamunan at saka sa ilong ng mga kid bago nila hayaang dilaan o nurse ng inahin.
Inahin.
Opo, pinadidilaan natin sa inahin yan. So, ano po ba ang advantage ng nadidilaan ng inahin yung mga kapapanganak na kid? May dalawang advantage po yan. Number one is para ma-develop yung tinatawag natin ng maternal instinct. So, pag dinilaan po nila yan, mare-recognize nila na ito, anak ko to.
Ako to.
Ito, dapat alagaan ko to. Okay. Pangalawa, yung pong mga mucus na nakabalot doon sa kid, pag ipinanganak sila, together with the placenta, ay mayaman po yan doon sa tinatawag natin na oxytocin. Okay, mapapansin nyo po yung mga inahing kambing, though hindi yan mga, uh, hindi yan mga um, carnivores, pero bakit kinakain nila yung inunan nila?
Mm. Yeah.
Oo, di ba? Minsan na-amaze kayo. Bakit kinain nyo inunan?
Mm.
Oo, di ba kinakain ng kambing is dahon? Bakit kinain nyo inunan?
Yan.
Yun po ang isang reason. Parang nakaprogram na po sa kanila yon, once na nanganak sila, kinakain nila yung inunan nila.
So, instinct na ng kambing, Dok, yun. Hindi na tinuturo sa kanila yun. Oh.
Hmm, kinakain nila yung inunan nila. Pero subukan mo silang bigyan ng karne, hindi nila kakainin ng karne.
Mm, okay.
Okay, so yon dahil doon sa oxytocin na present yon. So,